Hi mga ka-team! For today's mini vlog, samahan nyo kaming magsukat ng sandals nitong anak ko kasi nga may pupuntahan kaming kasalan sa kasal ng pinsan ko. Eh nakuha siyang flower girl, kaya yan, nag-order na lang ako online dito sa TikTok ng sandals kasi nga walang sandals sa may store namin, kaya dito na lang ako nag-order. Red nga yung in-order ko kasi nga red nga daw yung motif nung kanilang magiging gown, kaya yan ang kinuha ko para sa kanya. Ayos naman at sakto. Saka ngayong gabi, grabe naman walang tubig dito sa amin, kaya inilabas ko na yung dapat ilabas dyan para naman makaipon. Sakto namang umuulan. O ito, dahil maulan ang panahon, tara po kumain ng mainit na sabaw. Sabaw po yan ng pipino. Ginisa ko lang po yan sa sardinas. Kasi nga po maraming dala yung kasama ko kas sa katrabaho ng pipino, nanguha ako ng lima. Ayan, iniluto ko na marami naman na pala. Ito lang po. Bye! Thanks for watching. See you in my next vlog.